Mac and cheese negosyo bang gusto mo? Kaso may kasama pong fries ito. Bale, tatlong flavor ng fries ang ginawa ko. Cheese, sour cream, at barbecue flavor. Budget meal lang itong cheese ng macaroni ko at ituturo ko ito lahat sa inyo. Guys, kayong bahala kung anong klaseng lalagyan ng gagamitin nyo. Ako kasi sa sandwich box ko nilagay ito. Ready na ba kayong magnegosyo kahit nasa bahay lang kayo? Kung ready na kayo, tara! Intro muna tayo.
Kung bago ka sa channel ko, please click the subscribe button and the notification bell icon para ma-update kayo sa susunod nating mga video. Sarap. Tamis. Oh yes.
Magpakulo tayo ng tubig. Then maglagay tayo ng asin at mantika. Lutuin muna natin yung ating macaroni. Guys, 2 cups lang yung macaroni ko kasi sample lang naman ito. After ng ilang minuto, okay na to. Strain natin at banlawan ng tubig para hindi ma-overcook. Next, magtunaw tayo ng 2 kutsarang margarine. Sunod naman ay 2 kutsarang harina. Haluin lang natin ito mabuti. Then, magbuhos tayo ng tubig. Siguro mga isang tasa po ito. Tapos, magtunaw tayo ng 60 grams quick melt cheese. Nakakatulong ito para maging creamy yung sauce nyo. 80 ml evap. At 2 kutsarang cheese powder. Nakakadagdag ng lasa ito at nakakaganda pa ng kulay sa cheese sauce nyo. Ilagay muna natin sa bowl para hindi ma-overcook. So kapag medyo malamig na yung cheese sauce nyo, ibuhos na natin sa macaroni. Then, imix natin tong mabuti. Grabe, itsura pa lang nakakatakam na. Tapos, masarap na at yung mga ingredients na ginamit ay mura. Magpainit na tayo ng mantika. Then, pirituhin natin yung mga fries into medium heat hanggang sa lumutong ito. So, okay na to. Ilagay muna natin sa strainer para matanggal ang excess oil. Guys, tatlong flavor ng fries ang gagawin ko. Unahin ko na yung cheese powder. Tapos, i-mix lang natin tong mabuti. Kayong bahala kung gaano karaming powder ang ilalagay nyo. Sunod naman, sour cream powder. At barbecue powder. Guys, ito yung lalagyan na gagamitin ko. Ilalagay ko na lang sa comment section kung saan ko nabili ito. Next, itagilid natin yung lalagyan. Para kapag nilagay ko yung macaroni dito, hindi humalo sa french fries ko. Tapos, yung fries naman ang nilagay ko. Guys, mas maraming macaroni ang nilagay ko dito kasi yung fries, alam naman natin medyo mahal yung presyo. Heto ng ating mac fries. Try nyo na din ang recipe na to na pang negosyo. Pwede mong ibenta ng 40 pesos ang kada order nito. Pero kung gusto mo makabenta ng mura, kikiam plate na lang ang lalagyan na gamitin mo. Kasi medyo malaki ang lalagyan na ginamit ko dito. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po kayo palagi and God bless. Bye-bye. Bye-bye.